Hello! Maayong aga mga kauturan, ari naman kita subong sa programa sang D W Y C Kapisanan sang Broadcasting sang mga Pilipino. So, um, subong mga kauturan, na uh, updan nyo ko sa akon nga vlog. Bali, bago lang ako kabugtaw, kag daw uh, haggard ang akon tsura subong. So, ang himuon naton, bali, nagbakal ako sa nga duha ka pansit sa iya sa nga Pinoy uh, mukbang mga kauturan. Uh, ini gina-promote naton. So, updan nyo ko magkaon kita sang pansit kay tungod bago lang ko kabugtaw kag uh, mamahaw kita mga kauturan, no? Ari may gimbakal ko nga duha ka bilog nga pansit, no? Pa kailangan padako ta sang lawas. Kailangan padako ta sang lawas sa kuan kuan. Okay? So ari mga kauturan, no? Na may duha kita ka pansit, no? Ari siya na duha ka pansit, init-init pa. So may ari pa gid diri nga kuan, may pansit pa gid kita di. Ari yung isa ka bilog. So tungon ta ni siya. Kag butangan ta sang kalamunding. Na kalamunding kag uh, isa pa gid diri nga kuan nga kalamunding. So ari iya nga panit to. Panit siya duha ka duha ka bilog nga kuan. So kailangan na mga kauturan magpatambok kita kay para at least uh, may mangyapon ang aton nga lawas kag ang atong itsura daw hubin man gyud gyapon, no? Madamo gid nga salamat mga kauturan, makaon kita pag masugod kita sa ato pagkaon, mga muyo tanay. Amay namon nga yara sa kalangitnon. Ari subong kami nagahimo sang amon nga content pinagi sang mukbang pansit. Gabay pa nga pakabalaanon mo ni kag uh, pauswagon mo ang amon lawas, ang amon hunahuna, ang amon kaugalingon, labi na gid ang pangabuhi sang iban nga mga tawo nga nagapangabuhi diri sa ibabaw sa kalibutan. Amay namon ini tanan ginatugyan namon sa imo lauman. Madamo gid nga salamat sa imong grasya. Ginaimbitado, ginaimbitar ang tanan nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kung sino ang ara dira nagatanaw, please support, subscribe, share, comments kag madamo gid nga salamat. Hindi lang amo magkahuya nga mag-subscribe, kabalo ko nga nahuya kamo, ang iban do natak-an gid nga boring, pero okay lang, no? Sa dason lang ako makuha na ma-content sang daw daw kingkoy-kingkoy blaw. Subong way pagipigado pa kita. So masugod kita sa kaon mga kauturan. Dali mo kaon kata. Oh, let's go eat. So uh, this one. Hmm?
Mm. The best. Mm. Buwa nga akong pan. Ini siya, wala ni siya sing kwan, bali vegetarian ni mga kauturan, wala ni siya sing baboy, wala ni siya sing pasayan, wala ni siya sang kasag, o lukos, no, o kung iya sang karne sang ilaga, o kung manog, kung ano nga ginadumilian halin sa uh, laygay sang Ginoo sa panahon ni Noah nga magkaon kita sing mga vegetarian, no? Di, ano sila sa laygay sang Ginoo, kailangan magkaon kita sa mga masustansya nga pagkaon, no? Kay kung anong ginakaon mo, amo man ikaw. Kung anong ginambal mo, amo man ikaw. Buhay sang kay pamati, pinaagi sa balaan sang espiritu.